Girls, ang sweet talaga ni Slava ko. Napaka-perfect. Ibang-iba talaga siya kay Max. Mary, akala mo ba yung Slava mo lang yung perfect? Siyempre si Gira ko perfect din, no? Napaka-caring niya. Napaka-considerate. Si Igor, hindi lang siya boyfriend. He's a dream. Lagi niya akong binibigyan ng compliments. Hindi katulad ng Timur na yan.
Girls, pwede ba huwag niyo na pag-usapan yung mga boyfriends niyo? Hindi ako interesado sa mga yan.
Girls, huwag niyo nga masyadong pinupuri ang mga boyfriends niyo. Wala silang pagkakaiba sa iba. Anong ibig mong sabihin? Diana, anong sinasabi mo? Eh, the best nga yung mga boyfriends natin.
Girls, ano ba? Kanina nyo pa pinag-uusapan yan. Natutuliling na yung tenga ko.
Hi, girls, hindi naman masyadong perfect yung mga boyfriends nyo. Tingnan nyo nga si Marcus. Feeling ko wala na siyang gana sa relationship namin. Parang nag-iba na siya. Ewan ko sa inyo ni Marcus, pero kami ni Kira, perfect. Iba naman kami sa inyo. Basta kami ni Slava masaya magkasama. Diana, relax. Mas okay naman si Marcus, no, kesa kay Smiley.
Eto na naman, si Marcus, si Slava, si Smiley, si Timur. Girls, pwede ba? Isipin nyo rin naman yung competition natin.
Ay, mascot, madali sa'yo mag-focus sa competition. Wala ka namang girlfriend, wala kang problema. Hindi ka tulad namin. Girls, bigyan niyo nga ako ng advice. Anong gagawin ko? Huwag ka kasi masyado pa-stress. Diana, believe me, hindi ka iiwan ni Marcus. Ako rin minsan iniisip ko, paano kung iiwanan ako ni Slava?
Okay girls, tama na yan. Huwag nyo na pag-usapan yung mga boyfriends nyo. Tara na, mag-training na tayo.
Girls, intindihin niyo naman ako. Oo na, mascot, hindi kami bingi. Let's go, Diana, tara na. Hindi, girls. Dito na lang muna ako sa dressing room. Diana, ano ba? Magmumukmuk ka? Girls, hindi niyo talaga ako naiintindihan. Feeling ko talaga malapit na kaming mag-break ni Marcus. Nararamdaman ko talaga. Diana, huwag ka na masyadong mag-isip. Girls, obvious na obvious naman. Hindi siya in love sa akin. Hindi niya talaga ako mahal.
Teacher Mike, thank you sa hot chocolate. Ang bait mo talaga.
Ang sarap.
Guys, you're welcome. Ngayong araw na to, ililibre ko kayong lahat.
Thank you, Teacher Mike. The best ka talaga.
The best teacher si Teacher Mike kasi the best students kayo. Ice, nasaan na yung mga coconut cookies? Teacher Mike, niluluto ko pa.
Ice, nasusunog na yung coconut.
Oo, pizza alam ko. Kasi dapat yung coconut nasa ibabaw, wala sa gitna. Ano ba yan?
Eh, hindi ko naman alam lutuin yan eh. Huwag mo nga ako sinisigawan.
O tama na yan. Girls, paupo na kayo sa table nyo. Ice, palitan mo na lang yung coconut cookies ng kahit ano. Pakibilis ha. Pizza, kasalanan mo to. Mali yung pagkaset ng timer.
Ice, hindi ko naman ginagalaw yan ah.
Huwag ka na magdahilan. Kasalanan mo to. Teacher Mike, wala na coconut cookies. Sorry, wala na ako may saserve sa inyo.
Teacher Mike, lilinisin pa ni Ice yung stove. Candy na lang yung meron kami.
Anong si Ice? Ikaw maglinis nito, no? Linisin mo yan.
Ako?
Oo, ikaw. Guys, huwag na kayo mag-away. Today is a happy day. Tama na yan. Sino pa may gusto ng hot chocolate? Sabihin nyo lang.
Kami! Ano ba yon? Parang may nasusunog. Oo nga, sana hindi naman nasusunog yung cafe.
Guys, labas na tayo. Huwag na tayo tumuloy dito. Ano sinasabi mo dyan? Nagugutom ako, no? Bilisan mo na, maupo na tayo. Football players, Karina, Green, anong gusto nyo? Ililibre kayo ni Teacher Mike.
Aba, Teacher Mike. Gusto ko ng pizza, hot chocolate, tsaka yung coconut cookies.
Okay, hot chocolate tsaka pizza. Pero yung walang coconut cookies, kasalanan ng pizzang to.
Bakit ako yung sinisisi mo?
Kasi mali yung settings ng timer na ginawa mo.
Ako?
Oo, ikaw. Wow, ang bait ni Teacher Mike ah. Ang galante niya. Baka nanalo sa sweepstakes.
Guys, wag na tayo magtaka. Ang importante, nililibre niya tayo. Blandy, sige na.
Blandy, sige na.
Question, Teacher Mike. Bakit good mood ka?
Wala girls, masaya lang ako. Gusto niyo pa ba ng hot chocolate?
Hindi, Teacher Mike. May itatanong lang kami. Teacher Mike, anong masasabi mo sa mga boyfriends ng mga rebels?
Kami.
Lagi silang pumupunta sa school. Di ba bawal ang outsiders dito? Tsaka lagi na lang problema yung mga rebels na yan.
Well girls, ako hindi ko gusto.
So anong gagawin mo, Teacher Mike?
Gagawin mo, Teacher Mike?
Well girls, hindi ko naman pwedeng i-kick out lahat dito sa school, di ba?
Pero Teacher Mike, di ba bawal talaga yun dito sa school? Basta kami, Teacher Mike, hindi kami nagpapapasok ng mga outsiders. Pero sila kung sino-sino yung pinapapasok. Bakit ba halos lahat obsessed yun sa mga rebels na yan? Lahat? Excuse me, pwera si Tima ko.
Oo, Green.
Eh, ikaw, Kev.
Wala naman akong pakialam sa mga yun eh.
Mwah. Teacher Mike, sabihan mo nga si Ice, siya yung may kasalanan.
Anong sabi mo? Eh ikaw nag-set ng timer. Mali naman ginawa mo.
Nakita mo, Teacher Mike, ako yung sinisisi niya.
Guys, wag na kayo mag-away. It's a happy day. Bayaan nyo na yung coconut cookies. Ice, matagal pa ba yung pizza namin? Teacher Mike, three minutes. Okay na yung pizza carbonara. Ha? Oh no. Girls, bakit wala kayong gana? Ang tamlay tuloy ng training natin.
Mascot, ano ka ba? Bakit lagi kang masungit? Eh, nag-training naman kami. Ano pa bang gusto mo mangyari, ha? Hindi na kami magpapahinga? Diana, nagpapastress ka na naman.
Hindi.
Huwag na nga tayo pa-stress. Darating na yung mga boyfriends natin. Nasaan na ba sila? Tapos na yung training natin. Hindi naman sila nagre-reply. Nasaan na kaya sila? Girls, eh paano kung hindi na nila kayo sisiputin, ha? Anong ibig mong sabihin?
Anong ibig mong sabihin?
Yung ibig kong sabihin?
Basta girls, next practice, dapat energetic kayo ah. Hindi yung lalampa-lampa. Bakit kasi puro yung boyfriends nyo yung nasa isip nyo eh? Isipin nyo rin naman yung team natin tsaka yung competition. Oh, yung, yung mga rebels oh.
Yung mga rebels, oh.
Diana, ang ganda mo ngayon ah. Hey, what's up Mary? Ang sexy mo talaga, Kitty. Mwah!
Nakita niyo, girls, kahit si Smiley lagi niya akong binibigyan ng compliments, pero si Marcus hindi na.
Girls, nandiyan na yung mga basketball players. Tara na!
Bye, basketball players.
Bye, basketball players.
Diyan na kayo. Bye!
Bye! See you later, girls. Pwede nyo naman panoorin yung training namin. Kaso baka ma-inlove kayo. Oo nga, namimiss na namin may nag-cheer para sa amin. Wow, binagsakan tayo ng pinto. Okay, tama na yan. Training na tayo. Boys, mga college na kayo. Sabihin nyo nga sa akin, bakit pumupunta pa kayo dito? Teacher Mike, gusto kasi namin dito sa school nyo. Napaka-cool dito. Okay na okay. Teacher Mike, gusto ko sumali sa basketball team dito. Ako naman, Teacher Mike, sa baseball team. Ako naman sa football team. Nakita nyo ba yung posture ko, sir? Pero boys, alam nyo, mahirap makapasok sa school namin. Baka wala kayong pag-asa. Anong, Anong ibig mong sabihin? Teacher Mike, sige na. Kahit anong sabihin mo, gagawin namin.
Boys, nandito na kayo!
Boys, nandito na kayo!
Oh, nandiyan na yung mga girlfriends nyo. Wala na akong oras, sorry.
<laughs> Kira, bakit hindi mo naman ako pinanood sa training?
Kausap kasi namin si Teacher Mike. Gusto namin mag-aral dito.
Hello, Marcus!
Diana, hindi mo ba nakikita? Busy ako. Kausap ko si Teacher Mike. Mamaya na lang.
Okay, mamaya na lang.
Igor, anong sabi ni Teacher Mike sa inyo?
Mahirap daw makapasok dito.
Slava, ang importante, makapasa ka sa lahat ng exam. Tapos pwede ka na mag-enroll.
Eh yun nga yung problema eh, yung makapasa sa exam. Tabi nga kayo dyan.
Girls, ano pang ginagawa nyo dyan? Di ba may lesson tayo? Tara na, bilisan nyo, malilate na tayo. See you later! Mamaya na lang. Girls, ano ba? Nasaan na kayo? Eto na, Diana!
Guys, ano sa palagay nyo? Hindi pa sila masaya para sa atin? Ano sinasabi mo dyan? Eh si Kitty, masaya para sa akin eh. Sabi ni Nat, gawin natin lahat para makapasok tayo dito. Tara guys, puntahan natin si Teacher Mike. Hi Frogs, pwede ko ba kayong kausapin?
Busy kami, Ryan. Bye! <laughs> Bye!
<laughs> Walang may mahal sa akin dito. Nobody loves me.
Ryan, nandito ka lang pala. Kanina ka pa namin hinahanap. May isusulat tayong article. Na-ready mo na ba yung materials?
Anong article? Anong materials? Di nyo ba nakikita? Malungkot ako. I'm sad.
Ano, Ryan? Anong sinasabi mo? Leila, narinig mo naman, di ba? Ryan, ano bang problema? Anong nangyayari sa'yo?
Hindi nyo ba ako narinig? Sabi ko malungkot ako. Nobody loves me.
Oh, Ryan, masyado ka namang madrama. Okay, pero don't worry. Ang importante, ma-publish natin yung article. Okay, Ryan, ayusin na natin yung materials. Tama na yung drama mo, okay?
Ayaw ko na. I'm done. Aalis na ako. Aalis na ako.
Ryan, hindi ka namin paaalisin. Malinaw. Bakit? Akala mo ba papayag kaming iiwanan mo kami basta-basta? Ryan, hindi kami papayag.
Hindi.
Oo. Girls, nakita niyo yon? Di ba tama ako? Diana, ano bang sinasabi mo? Ano yun? Hindi niyo nakita yung ginawa ni Marcus? Di ba hinag ko siya? Tapos anong sabi niya? Mamaya na lang daw kasi busy siya. Di ba? Hindi niya na ako pinapansin. Diana, busy naman talaga sila. Kinakausap nila si Teacher Mike kasi gusto nila mag-aral dito sa school natin. Diana, kung ako sa'yo, hindi na ako mag-iisip ng kung ano-ano. Anong hindi mag-iisip? Girls, obvious naman na wala na siyang gana sa akin. Bakit hindi niyo ba ako naiintindihan? Hindi niya na ako gusto. Ayaw na nga niya akong kausap eh. Diana, baka naman iniisip mo lang yan. Hello, Rebels! Football players, bad timing kayo. Anong gusto nyo? Busy kami.
Invite sana namin kayo sa small party.
Anong small? Diana, invite ka sana namin sa sixth monthsary namin. Six months na kami ni Dima. Girls, kami naman ni Kev, three months na.
Three months.
Congratulations, guys! Pero hindi kami sigurado kung makakasama kami. Wow, six months na si Green tsaka si Dima. Mas matagal pa nung kami ni Max tsaka ngayon ni Slava. Nakakashock naman. Six months. Kitty, okay lang naman akong pumunta sa party nila. No problem. Nat, parang ayaw ni Diana. Ano, pupunta ba kayo?
Sige na girls, punta kayo. Magpapaparty kami. Masaya yun.
Nagpagawa kami ng cake, yung may malaking number six.
Diana, sige na. Pumunta ka na. Pwede mong isama yung boyfriend mo.
Diana? Ah, isasama yung mga boyfriends? Well, hindi ako makakapangako. Pero sige, pupunta kami. See you sa party!
Okay, girls, see you!
Tara na, Dima.
See you! Girls, ano pang tinatayo-tayo nyo dyan? Sagutin niyo ako. Anong gagawin ko? Makikipag-break na ba ako? Diana, relax ka lang dyan. Tignan mo nga si Dima tsaka si Green. Oo, six months na sila pero wala silang pakialam sa mga nangyayari. Diana, relax. Besides, mag-aaral na dito yung mga boyfriends natin. Relax? Hindi, girls. Totoo tong problema ko. Nararamdaman ko talaga. Malapit na kaming maghiwalay ni Marcus. Either makikipag-break siya sa akin o ako nang makikipag-break sa kanya. Oo, makikipag-break na daw siya. Ano na naman kayang iniisip niya? Girls, alam ko na. Kailangan magbago ko ulit para mapansin niya ako. Kailangan mag-stand out ako dito sa school. Sigurado, hahabulin ako ni Marcus. Hi.
Pwede ba akong pumasok?
Mascot, busy kami.
Mascot, busy kami.
Mascot, nagpapalit ako ng damit, labas.
Okay, sorry. Magkita na lang tayo sa cafe. So ano guys, sino maglilinis ng gym? Kung sino yung unang mahulog yung bola. Ano guys, ready na kayo? Oo. Okay, ready. One, two, three. Maglilinis ka ngayon. Okay, alam mo nang gagawin mo ah. Guys, unfair. Ang tagal nyo lang ginagawa yan eh. Master nyo na yan eh. Inutakan nyo na naman ako.
Bravasti, halika na.
Julie, wag na lang.
Hindi, Bravasti, kailangan.
Bilisan niyo na.
Gigi, nakakahiya eh.
Patrick, anong nakakahiya doon? Walang nakakahiya doon.
Basketball players, may sasabihin kami.
Oo, losers. Ba't nandito kayo? Tutulungan nyo maglinis si Timur? Oy, janitor, swerte ka ngayon ha. Swerte nga, baliw.
Hindi, may hihingin sana kaming favor.
Pwede niyo bang gawing tunay na lalaki yung mga boyfriends namin? Please?
Gigi, ano ka ba? Nakakahiya. Julie, hindi kita patatawarin.
Bravasti, sigurado pasasalamatan mo ko.
Gagawing tunay na lalaki yung mga losers? Hmm, easy lang yan. Bukas tayo mag-uumpisa. Sa ngayon, tulungan nyo maglinis ng gym si Timur. Sige losers, see you tomorrow. O Timur, may katulong ka na. Blah,
Sige na.
Sige na.
Anong ano kailangan namin gawin? Ah, magva-vacuum kayo. Tapos mamaya, lalampasuhin nyo yung sahig. Dapat malinis na malinis ha.
Okay, Julie. Magiging tunay na lalaki na sila.
Oo nga, excited na ako para kay Bravasti. Tara na.
Okay, tara.
Ha? Hello, Diana.
Romeo, hello.
Diana.
Diana!
Diana, sobrang ganda mo.
Diana, tara na. Natulala na si Romeo sa'yo. Okay. Romeo, relax ka lang ha. By the way, nakita mo ba si Marcus?
Hindi ko siya nakita eh.
Okay, sige. Bye, Romeo. Bye, Romeo. Girls, sa tingin niyo, nasan yung mga boyfriends natin?
Diana, hindi ba masyado na yung suot mo?
Hindi, Mary. Gusto ko mapansin ako ni Marcus.
Okay.
Diana, ang importante, hindi si Teacher Mike yung makapansin sa'yo. Siyempre, Kitty, hindi ako magpapakita sa kanya.
Oh, wow! Diana, nagpapaganda ka ba para sa akin? Ang sexy mo ah. Pare, mukhang nagpapapansin yung mga rebels sa atin ah. Palagay mo.
Pwede na kayong dumaan. Hindi naman kayo yung hinihintay ko.
Diana.
Diana! Girls, hayaan niyo nga silang tingnan ako. Tima, huwag kang titingin.
Oh, wow, ang cool.
Yana, kailangan isulat natin. Ryan! Ryan, nasan ka?
Grabe naman yung suot niya.
Grabe naman yan.
Padaan nga, padaan. Ba't nandito kayo lahat? Anong ginagawa nyo? Huh?
Diana, nakita ka na ni Teacher Mike.
Diana, nakita ka na ni Teacher Mike. Girls, hihintayin ko pa rin si Marcus.
Lagot na siya. Tara na pare. Si Teacher Mike na bahala sa kanila.
Yes, Teacher Mike. Alam ko, pagagalitan mo na naman ako sa suot ko.
Guys, sandali lang ah.
Marcus?
Teacher Mike, ano? Nakapag-decide ka na ba? Tatanggapin niyo ba kami? Sandali lang. Marcus!
Oh my God, Diana! Hindi ka man lang pinansin ni Marcus. Don't worry, girls. Papansinin niya ako.
Diana, ano yung suot mo?
Teacher Mike, nakita mo? Sumusobra na siya.
Grabe siya, Teacher Mike. Bawal yan sa school, di ba? Ang laswa.
Teacher Mike, kailangan kong gawin to.
Marcus, nababaliw ka na.
Marcus, nababaliw ka na.
Diana, bumalik ka dito. Kinakausap kita. Teacher Mike, ano? May pag-asa ba kami?
Wala kayong pag-asa. Zero.
Ano, ano ba yan, oh?
Ano
Guys, talagang ayaw na yata sa akin ni Marcus. Ni hindi man lang niya ako pinansin, pero hindi ako papatalo sa kanya. Okay? Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!